Ang Fire Phoenix sa kasamaang palad ay nahuli ng mga tao at nawala ng apoy. Ngayon ay wala na itong pinagkaiba sa isang normal na manok, nakaramdam ng kahabag-habag, agad itong tumulo ng apoy. Isang patak ng apoy ang nahulog at nasunog ang isang malaking butas sa sapatos, ngunit hindi siya sinisi ni John at binago pa niya agad ang kanyang opinyon. Dahil ayaw niyang makitang lumuluha ang iba, kinalas niya ang kanyang sarili at nagpasyang palayain ang Phoenix. Dahan-daang tumayo ang Fire Phoenix, ang buong katawan nito ay biglang nagbuga ng maliwanag na apoy. Hindi na nakagapos, tila muling isilang mula sa abo, binuksan nito ang kanyang mga pakpak at diretsong lumipad sa langit. Upang ipahayag ang pasasalamat kay John, nag-iwan ito ng isang mainit na balahibo na maaaring itago ni John bilang isang souvenir. Sa sandaling bumalik si Juan sa nayon, siya ay dinakip ng hari. Siya ay pinatay dahil sa hindi pagtupad sa mga utos ng hari. Gusto niyang patunayan na totoong naging kaibigan niya ang Fire Phoenix. Nang bunutin niya ang balahibo, nawala ang pagpapala ng banal na apoy, naging malabo. Ang hari ay hindi na nag-abala pang makinig sa paliwanag at direktang nagutos sa kanya ng pagpatay. Sa oras na ito, ang balahibo ay biglang nagliyab at sa hindi kalayuan ay isang apoy ang lumitaw sa kalangitan. Naramdaman pala ng Fire Phoenix na nasa panganib si John. Lumipad ito sa paligid ng kuta at dumaong sa tuktok ng tore. Nang makita ng mga tao ang eksenang ito, agad silang nagsimulang magsaya. Sa sandaling ito, si John ang bayani sa kanilang mga puso. Nakita ng hari ang pagbabago ng sitwasyon. Mabilis na nagutos kay Juan na bigyan ng titulo. Nais niyang ipakita sa mga tao na siya ay isang matalinong hari. Ngunit sa katotohanan, kinasusuklaman na ng hari ang taong ito. Naniniwala siya na ang taong nararapat palakpakan ng lahat ay ang kanyang sarili. Kaya agad siyang binigyan ng hari ng isang mahirap na gawain. Hiniling niya kay John na pumunta sa napakalamig na lugar sa Hilaga. May isang kastilyo doon kung saan nakatira ang isang prinsesa na may magandang kagandahan. Inutusan ng hari si Juan na ibalik ang prinsesa. Iyon ang magiging reyna niya. Walang choice si John kundi pumunta. Hindi nagtagal ay nakarating siya sa gate ng kastilyo. Nang makitang walang mga bantay, naghanda si John na sumugod, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay naitapon siya. May mahiwagang pader pala na nakaharang sa gate, isang tao at isang asno ang napagod. Kusang lumipad ang mga balahibo ng Phoenix, dumaan sa dingding ng yelo, dahilan para agad na sumabog ang yelo. Isang agos ng tubig ang lumikha at tinangay ang asno ng diretso pababa sa manyebe na bundok at naipit sa bangin. Dumiretso si John sa kastilyo at nadatnan niyang mahimbing na natutulog ang prinsesa. Agad na isiniwalat ni John ang kanyang layunin, may isang hari na gustong pakasalan siya at gawin siyang reyna. Alam ng prinsesa sa isang sulyap na siya ay nagsisinungaling, ngunit hindi agad siya inilantad. Dahil ang taong talagang gusto niya ang gumising sa kanya, mas gugustuhin niyang mamatay kaysa magpakasal sa iba.
Nang matapos magsalita, tumalikod ang prinsesa at tumalon pababa sa bangin. Nang makita iyon, agad na tumalon si John. Nang makitang may ganoong katapangan ang prinsesa, lalo pang naging determinado ang prinsesa. Ito ang lalaki ng kanyang tadhana. Binuksan niya ang kanyang palda, ginawang payo. Hindi sinasadyang napunit ni John ang isang malaking butas dito. Nagsimulang bumagsak ang dalawang tao. Sa kabutihang palad, lumitaw ang isang may pakpak na asno at agad na nailigtas ang dalawang tao. Sa pagtingin sa magandang babae sa kanyang mga bisig, hindi napigilan ni John kahit sandali. Kung hindi dahil sa napapanahong paalala ng asno, malamang ay hinalikan na siya ni John. Mabilis na bumalik ang dalawa sa lungsod. Tuwang-tuwa ang hari dahil sa wakas ay mapapangasawa na niya ang prinsesa. Pero maya-maya lang ay naging malungkot ang mukha niya. Dahil si John ay lalong pinagkakatiwalaan ng mga tao, lalo nitong naiinggit ang dati ng maliit na lalaki. Sa pagkakataong ito ay ipinagpatuloy niya ang pagbibigay kay John ng isa pang gawain, ngunit imposible ang gawaing ito. Ang higanteng balyena ay nakulong sa karagatan sa pamamagitan ng mga tanikala. Hindi sinasadyang nilamon nito ang mga lokal na tao, kaya naghiganti ang hari at nakulong sa loob ng 1,000 taon. Ang malaking katawan nito ay nagmistulang isla. Ngunit kung titingnan mo mabuti, makikita mo ang toneladang luha na umaagos mula sa masakit nitong mga mata. Ang taong ito na si John ay unang ipinadala ng hari upang pumatay ng mga balyena. Ngunit matapos makita ang kalunos-lunos na tagpo nito, nagbago agad ang isip niya. Sumakay siya sa isang lumilipad na asno at direktang sumugod sa butas ng ilong ng balyena. Sa hindi inaasahang pagkakataon, may mga bituin sa loob, parang isang malawak na universo. Dahan-daang ginamit ng lumilipad na asno ang mga pakpak nito upang kalmutin ang lukab ng helmet ng balyena, kaya hindi ito makati. Dahan-daang itinataas ng balyena ang katawan nito. Hindi lang isa-isang naputol ang makakapal na tanikala ng bakal, lumutang din ang mga bangkang hindi sinasadyang nalunok nito. Sa wakas ay malaya na ang kaluluwa ng balyena. Upang ipahayag ang pasasalamat kay John, nagpadala ito ng alimango para bigyan si John ng napakagandang singsing. Ang singsing na ito ay ang maalamat na bituin ng karagatan. Muli, nakilala si John ng mga tao, ngunit hindi siya maaaring maging masaya dahil hindi niya kayang bitawan ang prinsesa sa puso niya. Lagi niyang naaalala ang sandaling nahulog siya mula sa bangin kasama ang prinsesa. Hindi rin masyadong positibo ang kalagayan ng prinsesa ngayon. Upang maging matagumpay ang kasal, ipinakulong ng hari ang prinsesa na determinadong hindi siya hahayaang makipagkita sa iba bago magpakasal. Sa wakas ay nagpasya si John na iligtas ang prinsesa. Sinamantala niya ang dilim, palihim siyang umakyat sa bintana ng silid ng prinsesa. Espesyal na pinili ni John ang mga bulaklak na ito para sa prinsesa. Nang makita ng prinsesa ang kanyang kasintahan, nakaramdam ng sarap ang prinsesa.
Hindi niya akalain na ang eksenang ito ay makikita ng mga ministro ng hari na agad namang nanguna sa mga tao na arestuhin siya. Kinabukasan ay dinala ang tatlong kaldero upang patayin si Juan. Ang unang kaldero ay puno ng tubig na kumukulo. Ang pangalawang kaldero ay puno ng yelo na maaaring mag-freeze ng mga tao. Ang ikatlong kaldero ay ang kumukulong kawali ng langis. Kung sino man ang makakaligtas sa tatlong kalderong ito, kikilalanin ng hari ang taong iyon bilang isang tunay na bayani na hindi pinapatay. Alam ni John na malapit na siyang mamatay kaya nagpasya siyang ipagsapalaran ang kanyang buhay. Ipinahayag niya ang kanyang damdamin para sa prinsesa sa harap ng lahat at ang prinsesa ay napaiyak. Nang makita ito ng hari, nagalit siya at agad na itinulak si Juan pababa. Mabilis na hinubad ng prinsesa ang singsing na Ocean Heart at inihagis sa kaldero. Isang himala ang nangyari sa isang iglap, direktang lumipad si John mula sa kaldero ng kumukulong tubig at nahulog sa nagyeyelong kaldero. Sa oras na ito, lumitaw ang Fire Phoenix, naghagis ng balahibo sa kaldero ng yelo. Agad na lumipad sa hangin si John, nahulog sa huling kaldero ng langis. Ang lahat ay walang pagpipilian kundi ang umalis na bigo. Sa sobrang pag-aalala ng prinsesa ay tinakpan niya ang kanyang mukha at umiyak. Nakita ng hari ang eksenang ito at agad na nag-alala, natakot na lilipad muli si Juan. Sa mahalagang sandaling ito, isang dandelion ang nahulog mula sa langit at lumubog sa kawali ng langis. Si John ay lumabas mula sa kawali ng langis na hindi nasaktan, parang Diyos na bumababa sa lupa, dahan-dahan siyang lumipad sa harap ng prinsesa. Ngayon lang pala, itinaya ng asno ang kanyang buhay, tumakbo ng kasing bilis ng kanyang makakaya hanggang sa dulo ng mundo. Isa sa panganib nito ang kanyang buhay upang kunin ang bulaklak ng buhay na maaaring kumokontrol sa buhay at kamatayan. Agad na naghiyawan ang mga tao nang makita nila ito, itinuring nila si Juan na kanilang hari. Biglang naramdaman ng hari na nayanig ang kanyang posisyon, kaya hinubad niya ang kanyang damit para patunayan ang kanyang sarili. Dahil dito, sa sandaling tumalon siya sa unang kaldero, hindi na siya muling nakalabas. Mula noon si Juan ay hindi lamang naging hari sa suporta ng mga tao, nakuha pa niyang pakasalan ang prinsesang mahal niya. Sa huli, sila at ang asno ay namuhay ng isang masayang buhay na magkasama.